Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon sa iyong sektor, Aries. Ito ang enerhiya na gigising sa iyong personal na mga sitwasyon. Marami kang ma-realize sa araw na ito at mas pahalagahan mo ang importanteng tao sa iyong buhay. Importante sa iyo ngayong araw ang iyong mga relasyon. At sa araw na ito ay mas pagtuunan mo ng pansin ang mga tao rin na parang nakikipagkompetensya sa inyo, ang mga tao na parang hinihila ka pababa. Ngayong araw, lalo kang ganahan na ipaglaban ang iyong mga pangarap. Mahilig rin ang mga Aries sa araw na ito na mag-obserba at ngayong araw, ikaw ay mas maging totoo sa iyong sarili at mas i-check mo ang iyong mga nararamdaman, ang mga bagay na hindi ka happy, pagtuunan mo ng atensyon ang mga bagay na hindi mo napapansin dati. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas ma-recognize mo ang iyong sariling pangangailangan at ang pangangailangan ng mga mahal mo. Ngayong araw, hindi masyadong klaro ang mga boundaries dahil ito ay merong konting epekto sa iyong mga relasyon, pero sa araw na ito, dahil sa lakas ng impluwensya ng buwan, ay bibigyan mo ang iyong sarili ng lisensya para alagaan mo ang iyong sarili. Madalas kasi ang mga Aries inuuna ang ibang tao. Pero ngayong araw, mapagbigyan ng mga Aries na ang kanilang sarili muna ang unahin. At sa araw na ito, marami sa inyo ay mas maging liberated, marami sa inyo ay mas uunahin ang mga bagay na nagpapasaya sa inyo. Marami kayong madiskubre ngayong araw at mas maging aware kayo sa mga nakatago, ang mga sikreto. Dahil ngayong araw, mahilig kayong mag-research dahil sa araw na ito, mag-blossom kayo. Maganda ngayon ang mood ng mga Aries, mataas ang iyong energy, kaya marami kang magawa ngayong araw Maganda ang iyong kalusugan, maayos ngayon ang pasok ng pananalapi kaya walang masyadong drama sa iyong trabahuan at maganda ngayon ang iyong relasyon sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay one, eight, twelve, twenty-six, thirty-seven at thirty-eight. Maganda ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw ang focus ng mga Taurus ngayon ay sa kung ano ang dapat unahin. Ngayong araw, magaling ang mga Taurus na kompletohin ang trabaho at sa araw na ito magaling rin ang mga konklusyon ng mga Taurus. Ang malakas na impluwensya ng buwan sa araw na ito ang magtanggal ngayon sa mga pagdududa sa isip ng mga Taurus at sa araw na ito kayo rin ay magbibigay ng espasyo. Merong mga relasyon na dati ay parang nakikialam na yung ibang tao, bibigyan mo ngayon ng magandang boundaries para hindi ka pakialaman. At sa araw na ito, magaling ka ring dumistansya sa mga tao na hindi ka na masayang kasama. Ngayong araw, magkakaroon ng kalayaan ang mga Taurus. Sa araw na ito rin, let go ninyo ang mga sikreto, ang mga takot, at mas seryoso kayo ngayon na pagtuunan ng pansin ang mga issue na hindi pa naresolba. At ngayong araw, kung meron ka mang mga nakatagong emosyon, mga nakabaon na na emosyon, hindi pinag-uusapan, lilitaw ang mga ito. Mga nakatagong tampo, nakatagong galit, lilitaw ang mga ito ngayong araw. At sa araw na ito, ang mga Taurus ay mas maging practical at lalo pa na malakas ang impluwensya ngayon ng full moon, ikaw ay magbibigay ng extra attention sa iyong trabaho, sa pang-araw-araw mong ginagawa, sa kalusugan mo, sa iyong lifestyle. At sa araw na ito, pakinggan kung ano ang sinasabi ng inner voice mo dahil ito ang magsilbing guide mo, lalong-lalo na pagdating sa mga desisyon, sa mga pagbabago na iyong ginagawa. Matalas ngayon ang iyong mga kutob, kaya huwag padalos-dalos ngayon sa iyong mga desisyon. Medyo mababa ang pasok ng pananalapi ngayon, kaya kailangan mong maging maingat sa iyong mga bayarin at lalong-lalo na sa mga gastusin. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay katamtaman lamang, kaya merong mga Taurus ngayong araw na maaring magkaroon ng konting tampuhan, hindi pagkakaunawaan sa isang pagsasama. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, six, seventeen, nineteen, thirty-five at forty-three.
Ang malakas na impluwensya ng full moon sa araw na ito, Gemini, ay makakaapekto sa iyong pagkakaibigan at sa iyong social life. Sa araw na ito, mas marami kang koneksyon. Ngayong araw, mataas rin ang iyong energy at matataas ngayon ang iyong mga pangarap. Sa araw na ito, mas maging confident ka na anuman ang mga gusto mong abutin ay maaabot mo. Malakas kasi ang impluwensya sa iyo ng full moon ngayon na maging klaro sa iyo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo. Ngayong araw lang, madali kang mapagod at karamihan sa mga Gemini, medyo mahina ang inyong resistensya kaya kailangan ninyong alagaan ang inyong sarili. Ang pera, ang pag-ibig at ang mood ng mga Gemini sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw rin ay magigising ang mga Gemini sa mga sitwasyon na kailangan ng special attention. At sa araw na ito, ikaw rin Gemini, maganda ang iyong mga mararamdaman ngayon pagdating sa iyong trabaho. Sa araw na ito, karamihan sa mga Gemini, pakiramdam ninyo, suportado naman kayo ng ibang tao. Mas maging malawak ngayon ang kagustuhan mo na alamin pa ang mga estado ng sitwasyon. Ngayong araw rin, lilitaw ang mga totoong emosyon. Mga bagay na dati hindi mo pinapansin pero sa araw na ito ay mapipilitan kang harapin ang mga ito. Marami kang madiskubre, mga bagong pangarap, mga bagong plano at sa araw na ito, mahanap mo naman ang tamang balanse pagdating sa iyong oras sa mga kaibigan mo, sa iyong pangangailangan, sa iyong mga kagrupo at sa iyong pamilya. Maganda rin ang romance energy ngayon para sa mga Gemini dahil marami ang mas makaunawa sa iyo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay five, seven, ten, twenty, twenty-three at forty-four. Mas professional naman ang mga Cancer sa araw na ito. Mas seryoso kayo pagdating sa inyong trabaho, sa inyong career, sa reputasyon ninyo at sa inyong estado. Mahalaga sa mga Cancer ngayong araw kung ano ang mga paniniwala ng ibang tao patungkol sa kanila. Ngayong araw rin, maganda ang pag-acknowledge mo sa iyong mga accomplishments at ito ay magbigay sa iyo ng karagdagang motibasyon. Lalo kang ganahan na magtrabaho ng maayos, lalo kang ganahan na mangarap at lalo kang ganahan na mag-focus sa iyong trabaho dahil ngayong araw mas malaman ng mga Cancer kung anong trabaho ang talagang gusto nila at ini-enjoy nila. Mataas ngayon ang iyong energy, Cancer, kaya marami kang matapos sa araw na ito At wala namang masyadong problema ngayon pagdating sa pananalapi dahil kung ikaw ay may pangangailangan, kahit papano matugunan naman ang mga ito. Ang problema ng mga Cancer sa araw na ito ay ang relasyon. Merong mga relasyon ngayon na maaring magkaroon ng mga pagsubok, meron kasing mga pagsiselo sa araw na ito at meron ring mga tampuhan dahil ang isa ay wala sa mood. At ngayong araw, malakas ang impluwensya ng full moon, kaya sa araw na ito magigising ka sa kung ano ang mga sitwasyon na kailangan talagang pagbigyan ng karagdagang atensyon. At kasama na dito ang iyong trabaho. Ma-recognize mo ngayong araw, Cancer, na kailangan mo talagang mag-perform, kailangan mong maging leader sa iyong trabahuan, at sa araw na ito ay marami namang mga proyekto na matapos at ngayong araw rin, ikaw ay mas maging responsable. Marami kang madiskubre ngayong araw pagdating sa iyong mga totoong nararamdaman sa direksyon na iyong tinatahak. At ngayong araw, mataas ang iyong motibasyon na hanapin ang tamang balanse sa iyong trabaho at ang oras mo sa iyong tahanan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, five, seventeen, twenty-five, thirty at thirty-four. Ang mga Leo naman sa araw na ito, mahilig sa adventure. Marami sa inyo, Leo, gustong gumala ngayong araw. At marami rin sa inyo ngayong araw makapag-focus sa mga bagay na hindi na kayo happy. Ngayong araw, magiging malawak ang iyong mga pananaw at ang iyong pag-unawa. Marami sa mga Leo ngayon magaling maghanap ng mga solusyon, lalong-lalo na sa pangangailangan ng pera. Magaling ang mga Leo sa kanilang diskarte ngayong araw. Mas maging malawak rin ang iyong mga interest, marami kang matutunan sa iyong mga past experiences. Maganda ang pag-focus ng mga Leo ngayong araw pagdating sa kanilang personal life. At magigising kayo sa araw na ito, Leo, pagdating sa kung ano talaga ang kailangan mo, lalo kang ganahan na magsumikap pagdating sa mga activities, sa interest mo. At ngayong araw, marami sa mga Leo ay gusto na mag-aral, palawakin ang kanilang kaalaman at hanapin ang mga bagay na magbigay sa kanila ng break, lalong-lalo sa kanilang trabaho. Marami kayong matutunan sa araw na ito at ngayong araw rin, merong mga Leo na swertehin. Baka kayo ay ma-promote o malipat kayo sa mas maayos na trabaho. Ngayong araw, napakataas ng motibasyon ng mga Leo At ang isip ninyo ay kayod ng kayod, trabaho ng trabaho para sa iyong mga mahal sa buhay. Wala namang masyadong problema ang mga Leo ngayon. Ang problema ay nasa pera kasi yung mga gastos at yung mga pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay at ang income ay hindi masyadong mataas. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, thirty, thirty-five, forty-two at forty-three. Maganda naman ang progress ng mga Virgo sa araw na ito dahil ngayong araw ang malakas na impluwensya ng buwan ang gigising ngayon sa mga emosyon ng mga Virgo. At magigising kayo sa mga pangarap ninyo, sa mga bagay na talagang magpapasaya sa inyo. Ngayong araw, mapansin ninyo na meron kayong mga pangangailangan sa pananalapi at yung mga plano ninyo ay hindi pa masyadong nasa ayos. Maganda ngayon ang energy ng mga Virgo dahil trabaho kayo ng trabaho. Mataas ang inyong kagustuhan ngayon na tapusin kung anuman ang mga inatas sa inyo. At ang pag-ibig ngayon ay maayos, maganda rin ang mood mo, pero ang pera ngayon ang problema ng mga Virgo. At sa araw na ito ay maaari na ikaw ay may matutunan, merong mga bagong impormasyon patungkol sa mga resources, sa mga utang o kaya sa loans. At sa araw na ito, merong mga surprising discovery sa kung ano ang totoo mong nararamdaman sa isang tao. Ngayong araw, magbigay ng malakas na ilaw ang full moon pagdating sa iyong pananalapi. At maaari rin na sa araw na ito, mas ma-recognize mo kung ano ang dapat gawing pagbabago para ikaw ay makawala sa mga problema. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, nine, fourteen, twenty-nine, thirty-two at forty-one. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Libra. Ngayong araw, Libra, ang focus ay nasa iyong relasyon at sa iyong mga commitments, sa iyong mga naipangako sa ibang tao. Mas professional ang mga Libra sa araw na ito at pinapahalagahan mo ngayong araw ang iyong pagkakaibigan. Malakas ang focus ngayon ng mga Libra pagdating sa iyong mga special connections. At sa araw na ito, mahilig ang mga Libra na basahin ang mga dokumento at ngayong araw mas mabusisi kayo pagdating sa mga pangangailangan. Ang mga maliliit na letra ay talagang binabasa ninyo. Ngayong araw, maganda ang pasensya ng mga Libra lalong-lalo sa inyong pakikitungo sa ibang tao. At sa araw na ito, marami kayong mga realization pagdating sa mga partnerships na hindi nagtatagumpay. Ngayong araw, kapag mapansin ng mga Libra ang pagkakaibigan na hindi na gumagana o kaya ang isang relasyon na parang wala nang wala nang spark o kaya wala nang tiwala sa isa't isa. Ngayong araw, marami sa mga Libra ang mag-adjust at ang mga frustration na ito ay inyong haharapin. Ang mga pangangailangan ng pagbabago ay maaari na inyong simulan ngayong araw dahil hindi mo maitago ang mga ito, Libra. Ang totoo mong nararamdaman ay lilitaw ngayong araw. Kaya kung dati nagtitiis ka lang, nagtitimpi o kaya fini-fake mo ang iyong mga relasyon sa ibang tao, ngayong araw kasi lilitaw ang mga totoo mong emosyon. Kaya wala kang choice kung hindi harapin ang mga dapat gawing pagbabago para patuloy kang satisfied, patuloy kang happy. Marami rin sa mga Libra ngayong araw maaring magbago sa ikakabuti nito. Meron kayong mga realization pagdating sa inyong mga kakulangan o kaya sa inyong mga pagkakamali rin. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, six, twenty-one, thirty-nine, forty at forty-three. Ang malakas na impluwensya ng full moon sa araw na ito, Scorpio, ang makatulong sa iyo na magkaroon ng istruktura sa iyong buhay. Ngayong araw, mas maging seryoso ka, lalong-lalo pagdating sa mga pangangailangan mo. Magkaroon ka ng magandang prioridad sa buhay at mas magkaroon ka ng liwanag pagdating sa mga tamang diet, tamang pahinga. At marami sa mga Scorpio sa araw na ito, ang inyong focus ay nasa pagbabawas ng timbang, nasa pagiging healthy, at nasa pagiging mas maayos na trabahante. Ngayong araw, maganda naman ang pasok ng pag-ibig ngayon dahil sa araw na ito, magkaroon ka ng mas maayos na pag-unawa ngayon sa kung ano ang mga nararamdaman ng mga taong mahal mo. Ngayong araw, mas maging malawak ang iyong pag-unawa at ang iyong pasensya. Ang problema ng mga Scorpio sa araw na ito ay nasa kanilang pera. At ngayong araw, marami kayong mga realization, marami kayong mga gustong gawin pagdating sa iyong trabaho. At meron ring ibang mga Scorpio, sobrang pagod, kulang-kulang sa tulog, at ngayong araw rin ay mahalaga na panatilihin mong positibo ang pag-improve ng iyong trabaho at pagpapahinga. Mahalagang bigyan ng atensyon ang iyong pangangailangan. Meron ring mga wake-up call sa araw na ito pagdating sa trabahuan.
Mas makilala mo, Scorpio, kung sino ang iyong mga tunay na kaibigan, tunay na barkada, at ngayong araw kailangan lang na habaan mo ang iyong pasensya kasi lilitaw ang mga frustration sa araw na ito, yung mga bagay na akala mo ay hindi mo na mahanapan ng solusyon o kaya yung mga emosyon mo na nakatago. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty, twenty-seven, thirty-eight at forty-three. Malakas naman ang impluwensya ngayon ng full moon para sa mga Sagittarius dahil ngayong araw, ang mga Sagittarius magkaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito rin, ikaw ay mas maging focus pagdating sa security ng iyong pamilya. Mas magaling ang mga Sagittarius sa pag-manage ng kanilang oras ngayong araw. Mas mabusisi rin kayo sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa inyong income, sa pera, sa mga gastos. At ngayong araw, ikaw ay magkaroon ng karagdagang pansin pagdating sa iyong pangangatawan. Sa araw na ito, marami sa mga Sagittarius, madali kayong mapagod. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na ayusin yung mga relasyon na dati ay nagkaroon ng problema. Sa araw na ito, Sagittarius, ang karamihan sa inyong focus ay nasa mga bata. Sa mga mag-asawa, ang focus ninyo ay sa pangangailangan ng inyong mga anak. At ikaw naman ngayong araw, Sagittarius, napakabuti mong kaibigan dahil makatulong ka ngayon sa pagbibigay ng payo sa mga kaibigan mo na nagkakaroon ng problema. Maayos ngayon ang romance energy para sa mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius ngayong araw, mas prangka kayo pero mas charming kayo. Maganda ang pagpili ng inyong mga pananalita. At medyo mahirapan ang mga Sagittarius ngayong araw pagdating sa pag-ignore sa kung ano ang kanilang nararamdaman. At mas makinig ang mga Sagittarius sa araw na ito kung ano ang binubulong ng kanilang puso kesa sa kanilang isip ngayong araw. At magaling rin ang mga Sagittarius sa araw na ito na umiwas sa mga drama. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, twelve, eighteen, twenty-four, thirty-five at forty-one.
Malakas ang impluwensya ngayon ng full moon sa iyong sektor Capricorn. Medyo mas emotional ka sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa mga sitwasyon sa iyong pamilya. Ngayong araw, merong mga home improvement, meron kayong mga proyekto sa tahanan at sa araw na ito, marami naman sa iyong mga kapamilya ang makatulong sa iyong mga pangangailangan. Ngayong araw, maayos naman ang pag-ibig. Magkakaroon ngayon ng mas malalim na pundasyon ang isang pagsasama. Maganda rin ang energy ngayon ng mga Capricorn, kaya trabaho kayo ng trabaho. Ang problema sa araw na ito ay nasa pananalapi dahil ngayong araw medyo mahirap budgetin ang pera. Marami kang mga realization at discoveries pagdating sa iyong career at sa iyong mga mahal sa buhay. Sa araw na ito rin, ang focus ng mga Capricorn ay nasa kanilang mga responsibilidad, lalong-lalo na sa kanilang trabaho. At ngayong araw, maganda ang pangangailangan ng mga Capricorn na mag-recharge. Kaya medyo makapagpahinga kayo ngayong araw. Magaganda ang mga pagbabago na iyong gagawin pagdating sa iyong mga personal plans. At ngayong araw, ang mga Capricorn, maganda ang inyong mood ngayon. Kahit na meron kayong mga challenges, meron mga problema, pasulong pa rin ang gusto ninyo ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay three, six, fourteen, twenty-seven, thirty-seven at forty-one. Mas prangka ang mga Aquarius sa araw na ito. Maganda ang pagproseso ninyo sa kung ano ang mga problema. At ngayong araw, ikaw ay nagiging maingat, lalong-lalo sa iyong mga komento at sa kung ano man ang mga criticism mo sa iba. Ngayong araw rin, magaling ang mga Aquarius sa kanilang pag-iingat sa mga argumento. At sa araw na ito, hindi masyadong maganda ang pag-ibig, kaya nakakaroon ng tampuhan sa mga magkarelasyon ngayong araw. Meron ring mga pagsiselos sa araw na ito o kaya meron mga magkakapatid na hindi nagkakaunawaan, kaya mahalaga ang pasensya sa araw na ito. Madali ring mapagod ang mga Aquarius, kaya alagaan ninyo ang inyong sarili, lalong-lalo na sa mga Aquarius diyan na trabaho ng trabaho para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang pag-ibig ay katamtaman lang din sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga mag-asawa. At ang inyong pera ngayong araw medyo mababa, kaya galingan mo pa ang pag-budget ng pera, Aquarius. Huwag mo masyadong alalahanin kung ano man ang mga pangangailangan ng mahal mo dahil ito ay nagdadala rin ng pressure sa utak ng mga Aquarius, lalo kayo na mataranta At sa araw na ito, kailangan na ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo ay huwag mo ring kaligtaan. At merong mga totoong nararamdaman ang mga Aquarius sa araw na ito, nalilitaw ang mga bagay na madalas ay iyong isinasantabi dahil inuuna mo ang iyong pamilya. Sa araw na ito ay parang mapipilitan ka na pasayahin rin ang iyong sarili. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay three, six, twenty-four, twenty-eight, thirty-eight at forty. Maganda naman ang opportunities na dala ng enerhiya ng full moon sa araw na ito para sa mga Pisces dahil ngayong araw mas maging maayos ang income ng mga Pisces. Merong mga sideline job, mga bonus na hindi inaasahan o kaya bayad ng ibang tao na akala mo ay nakalimutan na nila. Sa araw na ito, magaganda ang resulta ng trabaho ng mga Pisces. Ngayong araw rin, mas prangka kayo at magaling kayo sa araw na ito bilang leader sa inyong mga ginagawa. Ngayong araw, merong mga revelation ang malakas na impluwensya ng full moon sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong pag-aari, sa mga valuables mo, sa iyong talento, sa iyong mga responsibilidad, at sa kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao. Ngayong araw ay mas maunawaan mo, Pisces, ang iyong mga nararamdaman, lalong-lalo na marami kang madiskubre ngayong araw sa iyong pangangailangan at sa kung ikaw man ay masyadong busy sa araw na ito, hindi mo makaligtaan kung ano ang pangangailangan ng pamilya. Marami kang mga realization sa araw na ito at marami ka ring madiskubre ngayong araw. Marami sa mga Pisces ngayon ay mas maging independent, ang focus ay nasa security at mas maging mature kayo ngayong araw kasi mas seryoso kayo sa kung ano talaga ang problema. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay one, five, twenty-eight, forty, forty-two at forty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas.